Iyo, nene. Diyos ko, Lord. Tama naman. Maherak ka samo.
Tulo-tulo nga tanang gulong.
Matira matibay. Matira matibay sa ano. Pero ako, tiglipot na ako. Ano ang tabay? Bitis mo niyan, garo na. Masay pa man kaya, no? Italbo ka dyan, palpal ka. Ina, italbo ka dyan. Marapado ka ngani kan, ho. Nagkuya ning kakanon, maluto gayod, ha. Nanaod. Ni nga, nagaro na talagang dagat. Hararom na yung maray. Aha, makmukan. Wala na, talagang inabot na kita.
Ayun na, oh.
Ni, baad kung maabot pa andyan sa atop. Ano?
Tama naman lamang.
Oh, tama naman, maherak ka samo.
Oras na sila.
Amay pa, oh, alas 2:30, ay, 33.
2:33?
Oo.
Wala na. Kaya lang, oras pa sana.
Ano naman ini pa? Ay, Diyos ko, Lord, maherak ka samo.
Kaso mag-arog ka ng oras, di pa man nag-uran.
Dai pa.
Dai pa. Tuninong pang maray. Banggi pa nga na, dai pa.
Lampas na ini. Ay, paoran pa man.